Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matapos nga ang sinabi nga nito ni Tanggol na pagpapahirap ni Rigor at ni David sa kanya ay napag-isip-isip na nga siya na magpakalayo-layo na at hindi na magbalik pa dito sa kanilang bahay. At napagbintangan pa nga ito nga si Tanggol na magnanakaw dahil na nga rin sa meron nga rito isang lalaki na ipinasa sa kanya ang bag. Kaya tuluyan nga siyang tumakbo papalayo at naisip niya na nga ito nga si Bubbles na hanapin nga niya dahil alam nga niya na ito nga ang makakatulong sa kanya. Kaya hindi rin nagtagal ay nagkatagpo nga rin sila. Habang ito nga si Ramon nga ay inutusan niya na nga ang mga tauhan nga niya upang maghanap nga ng mga tauhang taga-Quiapo upang maging empleyado nga sa kanya at hindi papayag si Olga na mag-cross ang landas ng mag-ama. Abangan nga natin ngayon nga naghahanap nga ng mga tauhan nga ito nga si Ramon ay mag-cross na nga kaya ang landas nga nila nito ng kanyang anak na si Tanggol. Ang lahat ng yan abangan natin. Maraming salamat sa iyong panonood.